Guys! Yeah, good morning! Good morning, Theodore! So, hi, good morning! Ayan, may pupuntahan kami ngayon ni Theodore. Super aga. Babalik kami sa barangay dahil kailangan timbangin ulit si Theodore. Kasi nung tinimbang siya siguro, hindi ano, hindi mabuti yung pagkatimbang niya dahil malikot siya. Kaya ngayon, magbe-breakfast muna kami. Ayan, bago pumasok din si Boss Stephen sa trabaho, ihatid muna kami doon sa pagpatimbang. Madali lang naman yun dahil si Theodore lang mag-isa siguro yung titimbangin ulit. Yan! Ha?
Say I love you.
Si I love you. Oh. No chicken? Gusto niya chicken. Ayan yung ulam namin. Tortang talong, kagabi pa. At meron kaming noodles para may sabaw kami.
Say I love you.
Hi! Okay, okay.
Ikaw
Brum brum na la. Sige na. Oh. Bas. Bas. Tatago si Theodore. So, ayan. Nag-start na akong tanggalin yung audio dyan kasi trinay talaga namin mag-vlog. Haba, uh, kahit merong nag, nagpapa-music sa kapitbahay namin. So, ayan. Yung ibang music is dinig na dinig. Baka makopyright. Kaya tinanggal ko na po. Kaya mag-voice over na lang po ako dito ngayon. Kaya, um, ayan. Maaga kaming kumain. Dahil inulit nila talaga lahat ng mga batang timbangin dahil nahirapan sila kasi nga pag tinimbang, para kasi silang ano, natatakot sila timbangin. Kaya ayun, hindi naayos yung pagkatimbang nila. Tapos lalo na yung height, na, pahirapan yung height kay Theodore sa pag ano, kung ilang height na ba ngayon si Theodore. Kasi malakas yung bata. Hindi, kahit madami kami nag-aano sa kanya, naghahawak. Na ano pa rin yung kalikutan ni Theodore. So ayan, remedyohan natin. Kahit may music, i-voice over ko na lang talaga kaysa naman i-upload namin tapos may violation sa YouTube, wala pa rin sasahurin. So sayang yung video namin. Sinisikap na din kasi namin makapag-upload palagi kasi extra income din po para sa amin.
Sa sarap ng kain namin yan. Kahit simpleng ulam, noodles, tapos tortang talong yung ulam namin. So, minsan na lang din kasi kami magkarne dahil ma- nagma- di parehas nung una, two hundred plus lang yung karne dito. Ngayon, nagmahal kasi nga nung nagkasakit yung mga baboy. Kaya nagkakaubusan na din ng baboy dito, kaya nagmahal. Kaya um, gulay-gulay kami. Madalas gulay, tortang talong, pakbet, yung ulam namin. Tapos minsan, pag hindi nakakapagluto na kasi ngayon si Tipen ng sinabawan dahil may trabaho na naman, ginagawa namin, bumibili kami ng gulay sa mga nagbebent sa mga karinderya, tapos humihingi kami ng ng sabaw. So ulam na namin yun ni, ni Theodore. Lalo na yung sabaw kasi magana yung kain ni Theodore pag may sabaw yung kanin.
No. Boom, boom.
Si Boss Stephen na wala kay may pumili sa tindahan.
Boom, boom.
Okay. Okay. May ads.
Boom, boom.
La, kagabi, nagsindi ako ng katol. Alam niyo po ba, effect yung yung katol, yung malaki. Yung mga lamok, nag, siguro nahilo sila kasi dalawang katol yung sinindihan ko kagabi. Yung iba na an, nasa lapag, madami yung nasa lapag kagabi na ano, mga lamok, tapos mga buhay pa yung iba. Mga buhay pa po yung iba kaya nilagay ko sa isang lalagyan. Basta yung katol kagabi, matapang yung amoy kaya siguro na ano. Kagabi ba, mga lamok, nakadalidan sa loob, mga buhay pa, <laughs> pandakop ko. Nagkaluya. May
Ay! Ay, bangin ko ano na. Biriko na. <laughs> Nanan face.
Gwapo, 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 gwapo.
Gwapo, gwapo, gwapo.
So, ayan, palis na po kami. Hindi na kami nag-helmet kasi malapit lang din naman yung barangay.
Sa
Tapos, hindi naman kami magtatagal po doon.
Bets. At naman.
Ano ang tsinelas?
Oh, pag-slipper. Ay, salamat. <laughs>
Ano ko, ano?
Mari ka pa ma kay Mama Dax, samot ko nito.
See you, good morning.
Oh, very good. Ayan, nandito kami kila Mama Dax. Sakto kakain kami. Aw! <laughs> Ano? Ate?
At saka, meron kaming darating na bisita mamaya.
What I did? Ate ko no. Ate ko no.
Ate, ate, ato kwarto ate.
Ate dito. Ato.
Nakatulog pa ate.
Ato, na-sleep pa.
Hinahanap po niya si Sia.
Kato ate.
Siya po yung ano.
Oh, siya po ito.
Sinasama ko ni Theodore. Tulog pa yung ate niya. Adi man, didi, adi man. Ito, ito. Sinasama ko ni Theodore. Ayan, tulog pa po si Sia. Ayan, naghanap na si Theodore kaagad kay Ate Sia niya. O, pukawa. Si wake up, ate. Na wake up, ate. Kato na. Opo. Nga ate, wake up. Si ate, wake up. Ayan. Maka... No, ha? Don't away, ate, ha? Don't away, ha? Tara. Ginising na ni Tio si ate Sia. <laughs> Oh, tara na.
Tulo anay, maglulukot mo, oh.
Maglulukot pa. Magliligpit pa si Ate Sia. <laughs> Magligpit pa si Ate Sia ng hinigaan niya. Opo. Ayan, maglu- magligpit pa daw sa si Ate Sia ng hinigaan niya. Ka very good ni Ate Sia. Ha? Ato, school. Nag-school Ate Nikki. Ayan, madami siyang laruan dito. <laughs> Hi! Opo. Ayaw kay toothbrush na.
Ay, ako dito.
Ayaw ito, give it to ate. Give it to ate ha. Dirito mulayan.
Sia.
Istorbo si Theodore dito kay Ate Sia. Tadan! Hinihintay si ni Ate Sia niya para matapos magligpit. Maglalaro na sila. Pupunta sana kami sa barangay magpapatimbang kaso wala pang tao. Kaya dumiretso kami kila Mama Dax. Hey!
Maisog ito kay waray-waray ito, waray-waray. Ah, oo ba? Nara. Asa na lang ko nagtuya, na ako nagtuya ako. Mahadlok.
Naka-rehearsal kagabi. Manon man nila ni Keke, manon man.
Tulo na kadto ka bulan nag nadadi na na ko dadanaw. Mismo nga may kuwan.
Patay na diya na.
Patay na kay nineteen ano to oh, kay pero an Siya to pa kadiha danaw di danto may sabang. Tigaman ko pa nga ni ana. Kay wanitira luyo mitsumi. Di ito. Kay anira to balay. Tuwa kandana tapos may dala suwan ni kakuan nga kanang mga ladjer puro la kababayin-an. Anak kuan niya kay mga ladjer dida nakatawa ra niya. Uy, kagwapahan, kagwapahan karon ni kuan ni Lula. Tas ang kay sura nira na isang bayan nga gawasan may lamisa man. Po, kuan ang katang pulbo. Kadamuan man ni nga pulbo. Magpapas ng mga hamot lugod. Johnson ko dito nga mga pulbo. Kadadamuan man nga nakini mga sabon, nga safeguard, an, an kamay, ang kamay nga uh, kamay ato nga sabon di ba mamot man ato mo nakaabot. Udo, udo man ini.
Perla la.
Asa man di sus kay amot kiya. Ay mga biskwit good ini dilata.
Matay pili tay pili ngayon. <laughs>
Ang mga dilata. Ako di man ni expire na. Kulin, ipanlabog inin. Kaka, uot man din. Ayo kay nasisina ko na tiya. Singko niyan, paggawas ito kwarto. Igagawas nga dididi nga nakaluyo. Panguhaa, para di rin niya makitaan. Grabe man nga nagtingin. Tapos, yung mga anak liwat, maram na rin iyang era mama nga, ulyanin ba? Titinagan yung kwarta, titinagan. Akay, wala mat niya pinapalit.
Tinago lagi.
Titinago. Ang patarawan nito kay niya niya wallet ano. Ah, maro mga mga lagas wallet may perdibligin. Kakadididin, papakon. Tapos nangangalimtan niya ito usahay kung di niya butang kay pinanmilimtian. Tugon ang kita to. Yung ko lang kat nira training mama ko no may pagkaulyanin tas may kuno niya kwarta. Amo la kuno ito imo barubantay kay may da kuno ito umangkon ko nga parang kadi nga kikinuha ko no kukuha.
Kuha lang kwarta.
Ano kay nako problema ko ito nakita. Iya ko nito burutangan ko na ada na parador. Ada ko nito ilarot yung mga bado. Tas kita ko gud man nakanto. Tagay pag orasin kuwan Pasko. Mga tagan anak ano sa five K, ano sa six K. Kay tutulo man ito na iya anak. So five K. Ito niya rin nalagas na dapat.
Ay, uwi na kami. Makadi kami, Papa Bets.
Tore.
Butang diri dai, butang dai. Butang. Magbayay. Magbayay.
Day, pawa, day, pawa, day, pawa, day, kami na diri, day.
Ayaw ra pa kuan day.
Ayaw pagkuan dong, ha, Dodong, ayaw pag.
Ihaw, ihaw, ihaw. Ito sini asa sinilas dai.